Sika nga basher, kaya mo ta kaneng kakasla kastoy na. Ha? La, kitaem. Makikita mo ang hindi mo makikita.
Ito na yung ulam namin, oh. Yung niluto ko ng, ano, dalawang araw. Ayan. Ay, sarap. Tingnan mo, oh. Nanunuot ang sarap.
Wow! Grabe naman yung patatim na yan, oh. Talagang walang, ano, walang pakawala to.
Kakainin mo lahat.
Kailangan kainin natin lahat yan, oh.
Oo.
Oh, patingin ngayon kung paano mag-crave yung ngiwat mo. Sige nga, isubo mo nga yan.
Lakay, manganon. Si Data ti kua, pata. Dapat pala, ay, wala yung knife ata.
Oh, come on!
Yung knife kasi, ah.
Knife. Hey guys, mangan tayo! Nagsida tayo ti patatim! Apo! Lupo ti baboy.
Ah, you want?
May kalutan. Yan, oh.
Kain ka na, magkamot ka na.
Pares talaga ti oras.
<laughs> Kayo?
Wala, kasla gammal ti lato.
<laughs> Sarap.
Kasla nalam amalan na dila. Kadi ukol-ukol ko, kasi din. Nay!
Kaya mo?
Asi kahit ko, atin eh. Nati pineapple, carrot, and nato patatas. You know, kompleto ba? Mayroon na kami, ano. May patatim ka na, may mga gulay-gulay ka pa. Saan ka pa? Okay, alright.
Ang sarap ng kudil niya.
Parang kudil ko lang.
Ang sarap ng kudil niya, parang kudil mo.
Yung kudil ng ukol-ukol ka, ginaganon mo, ah.
<laughs> Yags!
<laughs> Guys, kitain nyo no karaban na dito lang. Kan ginanga ket karaban di ukol-ukol ko.
<laughs> Di ka gululbod.
<laughs> Laman, laman. Ide mo man no kasano. Lo dati ko ma. Tapos agbinna-binna at kudil ata na eh.
Oh, ano? Hindi ko dili sa. Ito yung pinaka-healthy na part ng baboy.
Parang ako?
Oo, parang ikaw, baboy.
Ano healthy? Oh, oh.
Pati pingping, mangan.
Kaya ko yung mga dinakdakan, yung mga tinuno nga sila, yung ano, yung anong noto nun, yung
Dalam?
Hindi. Meron kaming tawag dun yung naimas nga ituno nga kote-kote baboy. Hindi guys, man tayo. Akado atin eh, may sa nga kasto niya, nagdakkel nga boy.
Masarap na saka ng adu gulay na.
Kasla kwa dito eh. Kasla stem na, kasla kaldereta.
<laughs> Di amo gamin, basta linuto latta nga kastan.
Hindi ba nagtawag ka kaya gamin?
Ako amo ti tawag dita. Experiment ba?
Ina mo, ina ko yung mapay.
Naa, nagadu din kami kung rice mo ko.
Nemas? Ate, nakalnat. Oh.
Wala, nagadu. Tata lang mo.
Ako nakatado mo to.
No, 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 no.
Ngapa?
Pinagin mo idan ko, kay nagaya. Samantala na mo tada sobra ka nagluto to.
Mata.
Talabas.
Ay, no, nakatakgar di dirabi ka, nang uri na nagtagargar. Hindi nga, madigit ito, kung kunang, madam, isispat ito eh, kung kunang ka.
So, iminom ka lang dirabi eh, tayo linukatam.
No, hamo nga inuman, dahil tamat lang, tamat, awan eh, nagawa awan, ang ramraman na, siyempre, sayang mo't lang, di ba?
We, di nga.
Dapat kartin ko, may nalam kami.
Oy, karte. <laughs> Amo magkarte, boy. Pangageteng.
Ano kung alam mo?
Kawanan.
Eh, kung tayo pakanguto di aso.
Yawid mo di Pinas? <laughs>
Hindi, taki, ay apo, kiban ati pusa ken asaw.
Ay, kaya dan ah.
Ang gana nga, ngarunot na tatulang na.
Marunot.
Anak pay kuma mabisin ng kwa.
Mabisin na kon.
Anya oras pa lang guys ni, ag-11 pa lang ang mangaldaw kami. Kasi nga, adda pay ti palabak. Pan ko pala nagiging palabak idiay.
Tapos ko pinikto no malpas, no makaawid man. Tapos sa anak ko agdalus dito, ni agmap dito.
Kupin, siyak nagkupkupin.
Siguro, adi lang siguro, atat ka lang kami nga mga isa ka ang kapabibisin.
Mabilin na talaga.
Kasi nga hindi mo naramanan ito kakapon.
Ang pagamin ulit na luto. Nga nagdigin ng kuto tayo oatmeal.
Sige, nag-cheers tan ta, agbabay ta ken dagiti gagayyem tan. Ay, kastoy tan eh.
Ito, ani, oh.
Cheers para sa inyo at lalong-lalo na sa mga basher. Tweet, tweet, tweet. Kaya nga basher, kaya mo taka ng kakasakas na. La, kitain. Makikita mo ang hindi mo makikita.
Twinkle, twinkle, di pa nakita na.
Nya ka mo ito. May talastar ka mo tamo ito na. <laughs> Bye-bye! Umingar ka ka naman ah. Ah, yun. <laughs>
<laughs>